President Robin Padilla, PDP Laban President.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa totoo lang po, durog na durog po yung puso ko sa kaganapan ngayon sa ating minamahal na bayan. Kanya lamang po, nang marinig ko ang boses ni Mayor, muli po ako nabuhayan ng loob. Kaya po, ang pakiusap ko na lang po sa ating mga kababayan po dito sa Tabaco, Albay, sana po pakinggan po natin ang panawagan ni Mayor na vote straight po sa lahat po ng kandidato ng PDP Laban. Bagamat kulang po kami sa resources, sa pondo, pero sa pagmamahal, umaapaw po ang pondo namin sa pagmamahal sa ating inang bayan at sa inyong mga kapatid ko mga Pilipino. Muli po, si Mayor Rosal din po dito sa Tabaco at ang kanyang team, sana po huwag po natin kalilimutan. Mabuhay po, Mayor! You're now a hero! Mabuhay po! Shukran!
Ito mga kababayan yung kalokalike ni Senator Robin Padilla.
Picture, pa-picture na kayo.
<laughs> Kalokalike.
Ayun, salamat po.
Idol, kamusta yung dahig?
Ayun, yung dahig, ayun. Kanina kagagaling ko lang sa dahig, dahigaan ko. <laughs> Okay, okay po yun. May protected spot na po tayo ron. Pag hindi nila pinakawalan si tatay, mamamatay Bermuda ron.
Kamusta naman po si ano?
Tatay Digong? Oh, hindi po kami nakapasok.
So, nagkita po kayo doon?
Hindi po. Mahigpit po yung ano, mga gwardiya.
Sobrang higpit.
Opo. Mga kasama ko rin, mga kababayan na po natin, mga Pilipino.
Eh, kamusta naman po si ano, si VP Sara?
Ah, dito na po.
Ano nga ba?
Oo po.
Okay.
<laughs>
Kaya na to.
Grabe kayo pinaguluhan siya.
Lookalike.
Bakong kita na na, no? Uy, kami nga. Ate Bayi! Nick, picture na ako! Dali na!
Nakahabol si Fernandez.
Oh, kumusta kayo dito sa Albay? Kumusta kayo? Oo. Pasa nyo na lang sa akin, ha? Salamat po.
Ito naman.
Next to you lang. Next to you lang, kuya.
Galing, Mayor, galing akong palengke. Sinuyod ko yung palengke. Kaya itaas.
Ay, andiyan po ba?
Nandiyan po, pupunta dito.
Ah, okay naman daw po siya. Sabi, in good spirit naman po.
Pero may possible ba na makabalik dito si Tatay Digong?
Ipagdasal po natin na sana maging matagumpay yung pagdepensa ng mga abogado niya sa kanya para makauwi na po si PRRD.
Thank you po, thank you po.
Sige po, sir.
Tatay Digong, anong mensahe ni Tatay Digong?
Well, alam mo nyo, ganito yon. Ako, sa lahat ng mga nanonood ngayon, ito lang yung masabi ko sa inyo.
Nagasakit talaga itong dibdib ko makakita ng mga Pilipinong nahihirapan. Ang problema ko ngayon, nandito naman ako. Pero sabihin ko sa inyo, anuman ang desisyon, gusto nyo man o hindi, ito lang masabi niyo, ginawa ko ang tama para sa bayan ko. Hindi ko nahabaan kung ano pang masabi ko sa inyong lahat. I just want to grab this opportunity. Sabihin ko sa inyo, maraming, maraming salamat po sa tiwala at suporta niyo. And it is an honor and pleasure to meet you this afternoon. Daghang salamat.
President Robin Padilla, PDP Laban President.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa totoo lang po, durog na durog po yung puso ko sa kaganapan ngayon sa ating minamahal na bayan. Kanya lamang po, nang marinig ko ang boses ni Mayor, muli po ako nabuhayan ng loob. Kaya po, ang pakiusap ko na lang po sa aking mga kababayan po dito sa Tabaco, Albay, sana po pakinggan po natin ang panawagan ni Mayor na vote straight po sa lahat po ng kandidato ng PDP Laban. Bagamat kulang po kami sa resources, sa pondo, pero sa pagmamahal, umaapaw po ang pondo namin sa pagmamahal sa ating inang bayan at sa inyong mga kapatid ko mga Pilipino. Muli po, si Mayor Rosal din po dito sa Tabaco at ang kanyang team. Sana po, huwag po natin kalilimutan. Mabuhay po, Mayor! You're now a hero! Mabuhay po. Shukran.